Miscalculation kung ilarawan po ng Philippine Coast Guard ang nangyaring banggaan nga ng dalawang barko ng China malapit sa Panatag Shoal. Sa video na kinuha ng Philippine Coast Guard, kitang ilang ulit silang hinabol at tinangkang harangan ng barko ng People's Liberation Army Navy at China Coast Guard Vessel three one zero four. Pero sa isang yugto ng video ay kitang ang dalawang barko na mismo ng China ang biglang nagbanggaan. Nagasgasan po ang gilid ng warship habang wasak ang harapan po ng barko ng Chinese Coast Guard. Kasi nga ang tibay nung kanila pong uh, destroyer ano ho, na Philippine, ng uh, Chinese Navy. Hindi na rin daw ho maganda ang kondisyon ng barkong binangga kaya nag-alok ng tulong ang P C G. Opo, yan nga po sa kabila ng pangyayari, mabait pa rin po ang Philippine Coast Guard. Bukod sa B R P Suluan, binomba rin po ng tubig ng Chinese vessels ang isa pa hong barko ng B F A R na B R P Datu Sumak, uh, Sukmad at B R P Datu Bangkaya hindi kalayuan sa Scarborough Shoal. Ayon po naman sa Philippine Coast Guard, malamang ay miscalculation nga ang nangyaring banggaan ng dalawang barko ng China.
Samantala, dumepensa naman ang China sa nangyaring pangahabol at pangaharang nito sa barko po ng Philippine Coast Guard at sa ilang Pilipinong mangingisda dyan nga sa Scarborough Shoal. Hindi na binanggit sa pahayag ng Chinese Foreign Ministry ang nangyaring banggaan ng dalawa nilang barko. Pero iginiit ng China na lehitimo ang ginawa nilang hakbang para maitaboy ang umano'y panghihimasok at pambubuyo ng Pilipinas sa loob daw ng kanilang teritoryo.
<laughs> Huh.
Yun nga, di pa rin nagbabago ang narrative nila.
Ah, uh, Opo, yun pong kanila.
Ang kulit, ano? Oo.
Anyway, samantala po naman, handa raw pong sagutin ni Vice President Sara Duterte ang impeachment case laban sa kanya, pero sa anya'y tamang forum. Ayon po sa kanya sa bise, nakahanda ho naman sana ang kanyang defense team kung natuloy daw ang impeachment trial. Hindi raw kasi pwedeng moro-moro daw kung saan lang nagbibigay ng akusasyon laban sa kanya. Matatandaan din pong labag sa saligang batas ang impeachment case laban kay Sara, kay V P Sara. Kaya ito po ay naisantabi muna o na-archive ng Senado, kaya wala pong nangyaring paglilitis. Sabi pa po ng Vice Presidente, patunay yan na inabuso umano ng Kamara de Representante ang kanilang kapangyarihan.
Kay irritating sila sa mata ug sa dalunggan. So dili ko nagatanaw sa ilahan.
Iyan po ang tinig ni Vice President Sara Duterte.
Nagsagutan naman sina Senate President Chiz Escudero at uh, Senate Minority Leader Tito Sotto kaugnay pa rin po sa issue ng impeachment. Pa, ang uh, puna ni Escudero.
O pinuna ni Escudero ang sinabi ni Sotto na papaboran niya ang pag-amyenda sa saligang batas kung paninindigan ng Korte Suprema ang desisyon nitong ideklarang unconstitutional ang impeachment case laban po sa Vice-Presidente. Ang dagdag pa ni Escudero, tila kinakampihan ni Sotto ang Kamara. Paglilinaw naman ni Sotto, susuportahan niya ang charter change kung sa kabila ng apela ng Kamara ay ibabasura pa rin ng Korte Suprema ang impeachment case. Isusulong daw niyang amyendahan ng articles uh, o Article eleven ng saligang batas o ang probisyon sa impeachment. Anya, imposible raw matugunan ang lahat ng requirements sa desisyon ng Korte Suprema. Giit pa ni Sotto, ang konstitusyon ang kaniyang kinakampihan.
Samantala po naman sa ating pong lagay ng panahon, mas lumakas pa ang bagyong Gorio na binabantayan nga po ng PAGASA sa may Philippine Sea. Huling namataan ng Typhoon Gorio sa layong seven hundred forty-five kilometers silangan ng Itbayat sa Batanes. Ito may lakas ng hanging aabot sa one hundred twenty kilometers per hour at pagbugsong one hundred fifty kilometro per ora. Ito'y kumikilos pakanluran at malabong maglandfall sa bansa. Posible itong tumama sa Taiwan bukas ng hapon at inaasahan pong lalabas din po ng bansa bukas din po ng gabi. Walang direktang epekto sa buong kapuluan ang bagyo dahil nga southwest monsoon o habagat pa rin ang siya naghahatid ng maulang panahon.